Una naming nakilala si Teacher Michelle nang magsisimula pa lang ang klase noong July twenty twenty.
Ngayong araw po ay pupunta kami sa Sitio Pinamangunan kung saan naroroon ang ilan sa aming mga estudyante. Yung tatlo po naman ay isang kinder at isang grade two tsaka isa pong grade five para po malaman kung ipagpapatuloy pa po ba nila ang kanilang pag-aaral ngayong tayo may kinakaharap na pandemic.
Bago marating ang mga estudyante, mahaba-haba ang biyahe. Umpisa pa lang ng biyahe, nabalahaw na sa putik ang sinasakyan nilang tricycle.
Oops.
Kailangang magyapak ni na Teacher Michelle dahil maputik ang daan.
Ayan po, batuhan naman po after ng putikan, batuhan naman. Ayan po. Magkahalong putik po at bato, kaya po masakit sa paa. Buti na lang po may guide kami. Hindi namin masyadong alam yung daan. Ayan, thirty minutes na po kami naglalakad. Buti po hindi malaki ngayon ang ano,
Parang hindi ko dito kaya mag-isa.
tubig. Hmm, sige.
Oh.
Patulong si ma'am.
August twenty twenty, na-promote at inilipat sa ibang eskwelahan si Teacher Michelle. Teacher in charge siya ngayon ng Viva Antipolo Elementary School sa San Francisco, Quezon pa rin. Ngayong araw, mag-home visit sila sa mga estudyante. Tinutulungan kasi nilang makapagpasa ng module ang lahat ng mga batang sakop ng kanilang eskwelahan.
Oh, kumusta yung transition mo dun sa bago mong assignment?
Mas mahirap po siya kaysa dun sa dati. Kasi po yung layo, parang nag-triple po yung layo, tapos yung daan, mas mahirap kasi doon. Kasi po doon, kapag tag-ulan po, ang mahal ng pamasahe sa habal. Umaabot po siya ng seven hundred. One way pa lang po yun. Kasi po kami pa yung nagbabayad dun sa habal.
Unang pinuntahan ni Teacher Michelle ang bahay ni Mang Crisanto Alcantara, isang mangingisda at single parent.
Magandang umaga, tay.
Lalong hirap po, walang katuwang. Pagdating ko po sa trabaho, yun, tinuturuan ko na yung mga bata.
Pinagsasabay niya ngayon ang paghahanap buhay at pagtuturo sa tatlong anak na nasa elementarya. Hindi naman kasi siya pwedeng tumigil sa pangingisda dahil wala naman silang kakainin.
Pambayad sa bahay.
Magkano po ang kinikita niyo sa isang araw?
Isang laot lang po sa isang araw.
At singkwenta lang po pag maunti po ang ano.
Hindi pag kaunti. Pero pag maganda naman, meron din na.
Meron din po. Kailangan niyo po mag-ipon habang pwede pang lumaot.
Hmm, kahit paunti-unti ang pambigas.
Opo. Pag habagat na po ay wala nang laot.
Wala nang malaot.
May mga pagkakataong hindi rin daw naiintindihan ni Mang Crisanto ang mga leksyon sa mga module.
Mahirap po mag single parent. Kasi sa, lalo na sa mga module na tinuturuan ko natin tatlo.
As long as they regular.
Napaka-dedicated na mga magulang, hirap na hirap sa kanilang mga anak. Sapagkat po, sabi nga po sa amin, ma'am, yung anak namin tinatakasan na kami sa bintana na dumadaan para lang makapaglaro. Ayaw na po nila magsulat, maganon. Yun po. Kaya po, sabi namin sa paano na, kung gustuhin namin mag face to face, hindi naman pwede. Yun po. Kaya madalas, madalas ginagawa namin ng home visit kasi may mga estudyante po na mas takot sa guro kaysa magulang.
Kinabukasan, pupunta naman sila sa isang bahagi ng bundok para maghanap ng signal. May online webinar kasi na kailangang daluhan ang mga guro.
Nandito na po kami sa Tagaytay kung saan nagsisignal ang mga guro. Ayun po, andito na po kami. Dito na po ulit kami sa ilalim ng arumahan. <laughs> Uma-attend na po kami ng webinar ngayon. So, kanya-kanya po kami ng cellphone na hawak.
May baon na rin silang pagkain dahil maghapon ng webinar.
Yung iba po sa amin ay nagda-download ng Leap. Yung iba naman po ay nag- uma-attend ng seminar.
Minsan na ring napinsala ng malakas na bagyo ang mga learning materials ni na Teacher Michelle nang tumama ang bagyong Quinta at Rolly nung nakaraang taon. Bukod sa nawasak ang mga classroom, nasira rin ang mga computer. Nabasa ang ilang module at iba pang learning materials. Kaya isa-isa nilang ibinilad ang mga ito.
Totally damaged po yung mga classrooms po namin. Sa five po dati ang classroom, ngayon po wala na, zero po talaga. Kaya naman po, kailangan po ulit namin mag-solicit para mabubungan po yung mga classroom pa, tapos hatiin po sa gitna para magkasya po kaming walong teacher.
Nakipag-ugnayan na sila sa DepEd para matulungan silang maitayo muli ang mga nasirang gusali. Dahil may pandemya, hindi pa raw prioridad ang pagsasaayos ng gusali.
Taon-taon na lang daw po nasisira ang classroom doon, kaya parang nawawala na sila ng gana na doon magpapasok kasi sisira na naman yung classroom pag dumating ang bagyo. Yun po ang isa sa dahilan kung bakit bumaba yung enrollment ng aming paaralan.
Sa nalalapit na pagtatapos ng school year na distance learning ang paraan ng pagtuturo, umaasa si Teacher Michelle na sana sa susunod na pasukan, mas matulungan ang mga estudyante nila na mapadali ang pag-aaral at maging abot kamay na nila ang internet at signal para mas mapadali rin ang pagtuturo nila.
Paano pag sumunod na school year naman? Anong klaseng adjustments na naman?
Ganun po rin. Ganun po ulit.
May, may mga panibagong may mga panibagong adjustments ba yan o maski papaano dahan-dahan na perfect niyo na yung system kahit kayo-kayo lang?
Kailangan kami po ang nasa field, kami po ang alam na ang uh, nakakaalam kung paano namin re-resolvehin itong problema. Ano po, kami po yung mas nagiging apektado ng sistema. So, para maging maayos lamang, kami po ang gagawa ng magandang paraan para mas mabigyan namin ng katugunan yung ating mga estudyante pagdating sa kanilang pag-aaral.
Sa North Cotabato, ilog naman ang kailangang tawirin ng grupo ni Teacher Omi Balawag ng Kabasalan Elementary School.
So, dito po nagtitipon-tipon ang lahat ng mga teachers.
Matapos ang tatlumpung minutong biyahe sa ilog, habal-habal naman ang sunod nilang sinasakyan. Nabalaho pa ang isa sa mga motorsiklo ng grupo ni na Teacher Omi. Nang kumustahin namin sila nitong mga nakaraang araw, naging mas mahirap daw ngayon ang biyahe dahil sa laging pag-ulan.
Mas mahirap po ngayon, ma'am, kasi lagi pong umuulan. So yung daan po namin na lupa, wala na po. Um, over na po siya ng water lily. So kailangan namin gumawa again ng yung mga drivers namin po, gumawa po sila ng ibang bridge. So kailangan namin maglakad doon sa bridge po, pati yung motor namin doon din sa bridge. Tapos bangka, lakad.
Ngayong araw, ang sadya ni Teacher Omi, dalawang magkapatid na mga estudyante nila. Kailangan daw nilang tutukan ng mga ito dahil kadalasan ay pagtulong sa paghahanap buhay ang inaasikaso ng mga bata.
Kumusta yung mga estudyante sa ganito na mas hirap? Hirap na nga dati, mas hirap pa ngayon.
Mas hirap ngayon. Ay, yan po yung isa pang nakikita namin na factor na may mga bata na hindi na po nakakapagsauli ng module is yun nga po, tumutulong na sila sa parents nila, ma'am, para sa pang-araw-araw na uh, pamumuhay, ma'am. So yung ibang bata, sa ayaw at sa gusto nila, ma'am, na naka, napupush talaga silang tulungan po yung parents nila.
So pagka ganun, ma'am, yung edukasyon nila is nasa backseat na talaga.
Yes, ma'am.
Simula pa naman noon, ganun na siguro yung sitwasyon.
Oh.
Mas lalo na siguro po ngayon.
Mas lalo na ngayon, ma'am.
Ang kinatatakutan ni Teacher Omi nung simula ng klase, nangyari na raw.
Start pa lang talaga nitong klase, ang pinakamalaki na na-challenge sa amin is uh, paano masasagutan ng bata ang module given na no read, no write mostly ang parents sa area namin. So meron kasi kaming monitoring tracker, ma'am, per grade level na ginagawa. Tinitingnan namin kung sino yung hindi nagbibigay ng module, sino yung hindi nakakakuha ng module, at sino yung may sagot na module. So may nagbabalik naman po ng module, pero hindi po lahat nasasagutan. Yung mga question lamang po na madadali yung nasasagutan nila po.
Ang malungkot, may mga batang hindi na kumukuha ng module.
Nakakalungkot nga po, ma'am. Hindi namin uh, alam pa paano talaga yung one hundred percent na intervention na kailangan at dapat natin gawin para masolusyonan itong issue na ito. Pero as much as possible, ma'am, we are trying naman our very best na uh, kahit papano, hindi man one hundred percent, uh, pero ma-feel pa din nila nandun pa din kami na teacher po uh, throughout this learning journey.
Tulad ni Teacher Michelle, umaasa si Teacher Omi na mas mabigyan sila ng kakayahan at sapat na gamit para mas magawa nila ang kanilang trabaho.
Kasi gumagawa talaga kami ng iba't ibang intervention ngayon, ma'am, para on track pa rin yung mga bata namin, ma'am. And uh, hindi pa po kami one hundred percent successful, pero trying and trying pa rin po kami till now, ma'am.